Hanggang doon, oh. Latag, oh.
May lagay ng SIM card yan niya.
eight hundred to, oh. May pun. Ang tanong, ang tanong, magkano? Magka Magkano, sir? Dalawang libo. Magkano? Magkano to, magkano? Magkano ba ito? Ha? Sa iba to, ano to? fifteen. Ay, magkano ito? two hundred?
Ronald, uh, Maasin.
Oh, si Ronald, taga Maasin, no? Dito sa may Tomas Mapua Buraotan, ayan. <laughs> Salamat ba ya?
Ah,
Ah, butan ka ba? <laughs> Alright, so isang uh, magandang hapon po sa inyong lahat, no? At isang magandang hapon din po sa ating mga minamahal na mga viewers. Ayan po, no? At nandito po tayo sa may Recto Avenue, no? Pagka Recto Avenue, alam na, no? Dito tayo, mag-update tayo sa Buraotan dito at mga latagan, no? Dito sa may uh, Recto Avenue, Tomas Mapua, ayan, no? At isang uh, magandang uh, hapon din po sa ating mga Pinoy kapwa creator. At siyempre sa ating mga O F W, no, sa Saudi Migrant, ayan po, no? At isang uh, magandang hapon po sa lahat at palagi po kayo mag-ingat yan sa iyong uh, trabaho, ayan po, no? Ayan po, no, at nandito po tayo sa kabaan ng Recto Avenue, ayan. Kasi nandito kami, malapit sa Chinese Hospital. So, kukunin ko na po yung pagkakataon na ito at uh, mag-update, no? At uh, magtingin-tingin dito. Alright. So, ayan, no? At pupunta na sa ano. Ang pagbabalik muli dito sa may uh, uh, Buraotan, dito sa may Tomas Mapua, no? At update tayo sa mga kaganapan dito at latagan. Buraotan sa Tomas Mapua, no? Ayan yung Tomas Mapua. Ayan, no? Harap po sila ng seven eleven, no? Ang daming latag ngayon hapon. Ewan ko, wala yung mga kapwa ko vloggers dito, mga Pinoy kapwa creator, no? At nakakala ko, mamimit ko sila, wala rito, eh, no? Ang dami latag ngayong hapon, ang dami latag. Mga relo, iba't ibang klase latag, oh. Relo.
Ito, dami latag ni Kuya, oh.
Oh, antik! Nangangagat yan.
Mga cellphone, oh. Dumami na. May ano kanina? Huli, may huli.
May huli tuloy.
Ah, kanina. Kadami. Di ba ito yung ano? Tomas Mapua, ano? Recto. Dami tao ngayon dito, no? Hanggang doon, no? Hapon pala, maraming latag dito, mga kapakners. Ito may cellphone si ate rito. Tablet, oh. Tablet, may cellphone, oh. Flex nga tayo ng isa. Realme, oh. Realme.
Type C yan.
Ito, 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 dol. Magkano, dol? Magkano to?
two five yan, idol.
two five. Ano to? Type C rin?
Android lang yan, Android.
Android? two five, oh. Pero panalo na, oh. Oh, panalo two five, oh. Dami nitong mabibili sa Buraotan sa ano?
Netflix mo rin, tanggalin mo Netflix rin.
Buraotan sa ano? Sa Tomas Mapua, ano? Relo, dami relo ngayon dito. Grabe latag mga partners. Ayan, oh. Solo ko ngayon, wala dito mga vlogger. Lahat sandaan to. Magkano?
Ganda dalawang daan, sige na. Eh, nagkakauli ako eh. Mga jag yan, oh. Levi's, oh. London. Giordano. Marunong ka tumingin, tignan mo.
Mura. Mura na nga. Nagkakaulian ba? May huli?
Oo, oh,
Ay, kaya, kaya pala, kaya pala kanina umalis, wala ni bigla eh, no? Anong oras ba ang ano dito? Open sa umaga?
Dapat uh, alas alas kwatro, alas tres media.
Madaling araw? Sa hapon?
Hindi, maga.
Sa hapon? Ah, sa umaga?
Hapon lang sa hapon.
Ayun, sa hapon lang pala. So, dalhin ko kayo dito banda. Silip tayo dito banda. Mura ng relo. Oh. Ano to? B P? Saan yan? Ito.
Porter yan, sa Galugod.
Ah, magkano?
Tanda lang.
Kala ko B P. Sandaan lang. Oh.
Sandan. Sandan. Panalo ka na rito. Ang ganda oh. Ganda sa bike. Ay, maganda yan.
Guys, sandaan na lang din yan. Original yan.
Ang dami. May sapatos din oh. Sandaan na lang.
Ako na nga lookout eh. Hindi na ako nagtinda, lookout na lang ako ngayon.
Pinag-aagawan ng mga ano. Kanina ka pala mga kapakners, nagkahulihan ho, no? Nagkahulihan ho kanina, no? Kaya bigla ho sila nawala. Ito, tingnan natin dito kasi pinag-aagawan yung ano. Pero may mga damit. Nagkahulihan daw kanina eh. Ito, may sapatos oh. Lacoste. Ano to? Oh. Ha? Lacoste, no? Magkano? Magkano, sir?
Hindi ko alam yan, sir.
Ah, walang may-ari ito. Ganda oh. Marami ka mabibili rito sa Tomas Mapua talaga. Ito, sir, sa'yo ito, sir. Ito, pakita natin yung mga relo ni Kuya. Ayan oh.
Original, original.
Ayan oh. G-Shock.
Luis Polo. Ang misis mo.
Ito, magkano?
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Mga orig yan, sir. Lahat yan, mga orig.
Original na ito, no?
Kanan tayo, mga original.
Dalawang libo to, mga kapakners, oh. Panalong panalo na yun, oh. G-Shock, oh. Ayan, mga latag ni Kuya. Mga latag ni Kuya. Ito naman kay sir to. Ito, may sapatos na ito, Kuya. Safety shoes?
Ah, Caterpillar.
Magkano? Cardo, magkano?
eight hundred.
eight hundred, oh. Caterpillar, safety shoes, oh. eight hundred. Kuya, salamat.
Pang ano pala ito, akala pang bike.
Hala, ang ganda, dami, oh. Kaso nga lang, at uh, nagkakaulian ho dito rin. Nagkakaulian din kasi dito. Ang dami latag ngayon, no?
Dalawang daan.
Ang daan.
Ha?
Hindi siya mahal yan.
two hundred oh.
Mahal niya pag nilagyan mo ng battery eh.
Ito, ma.
Japan yan, boss.
Ah, Japan pala, no?
Ayaw nila maniwala eh. Wala lang battery.
Oh.
Hindi man nilang ano eh, palitan eh.
Magkano? Magkano?
Sandaan lang yan. Unisilver yan. Ito, limandaan, walang battery.
Ito maganda, oh. Casio, no? Limandaan?
Walang battery yan, boss. Mura lang.
Wala nang battery, no?
Pero kwenta lang battery niya.
Ang dami ano dito pala. Buraotan.
Sumunod na araw na.
May tuta pa, oh. Tuta, oh. <laughs> Kasama rin yan?
Oo, bibenta ko na yan. Nadamay lang sa amin eh. Eh, one fifty, bigay ko na.
Ah, one fifty.
Mabait yan. Pag tatae yan, lalabas yan.
Sapatos din, oh.
Alam niya kung saan siya lulugar.
Sanay na nga dito eh.
Yung ano to? Mabait. Anong oras ba dito, kuya? Ang, ang, ang umpisa ng umaga?
Sa otso eh.
So, so?
Kanina pa sana kami rito eh.
Ah, nagkahuli yan. Dami doon hanggang doon, oh. Wala nga ano ating mga kababayan. Wala mga ibang vlogger rin ngayon dito? Mga vlogger, wala dito? Kasi cutter, oh, sampung. Cutter, oh. Alas diyes pala rito. Kailangan mong... Ay, ba? May grado to, kuya? May grado, no? Meron, no? Iyan, no? Iyo. Magkano? Panalo na, kas original to, eh. Walang salamin na ano, no? Wala ka salamin na ganito?
Ah, may cutter, sampu na lang, sampu may cutter.
Kabili ako nakaraan, sampu piso lang to.
Lalaki yan.
<laughs> Jackpot ka dito. Ha? O kasi mura na ito, no?
Mura na, nagdududa kayo?
Eh. Subok tayo bago bumili, siyempre.
Hindi na makapaniwala, mura, sampu.
Uy, itong talim ah. Isang piso.
Hindi na makapaniwala.
Ha? Yeah, okay na. Sampu piso na lang eh. Ay, maraming klase pala, oh, ito.
Malaki, maliit, sampu.
Isang piso.
Minsan lang yan. Susunod, wala na kayo makikita ganyan.
<laughs>
Gamitin ko malayo. That's how ko.
Sa iba, quinse.
Ang bet ko itong babae. Kasi di chico benta dyan.
twenty-five no? Oh, twenty-five. Oh, siyempre, libre tayo.
Di straps mo.
Ah.
Nasira yan.
Isa lang. Isa lang. Sampo. Pwede na. Ito, may mga ano din siya, oh. May mga. Kita ko lang, pakita ko lang, ah.
Tama mo kamay.
Nagtalim, oh. Pambuko to.
Mas mahal pa yung band-aid sa...
Ano ito?
Mas mahal pa yung band-aid sa...
two hundred. Pambuko.
Tawag ko yung
two hundred pesos, oh. Padlock din. Ang dami lang andun, oh.
Tapos oh, yun yung leather.
Nagkahulihan pala kanina. Ano mga kapaknas, nagkahulihan daw kanina eh. Ay, ito mga relo. Nagkahulihan kanina? May huli? Ayun. Ang daming relo ni Kuya, oh. Kuya, pwede pakita, kuya? Club Cruiser. Ito parang Seiko Diver, ah. Magkano ba ito?
one five.
Ha?
one five hanggang one three. Cruiser yan, Swiss yan.
one five. one five hanggang one three, oh.
Iikot ko na ba?
Ganda eh. Dami. Automatic, kuya?
Wala akong automatic, boss.
Puro ano to? May baterya?
Ninakaw nga yung automatic ko kahapon.
Parang wala mga vlogger ngayon dito. Hindi ko nakita kay Linggo, nandito dito yung mga yun eh. Ano naman to? Pistina. Ito naman magkano?
Christina, boss, one eight.
one nine.
Chronograph yan. Swiss, Swiss yan.
Dito pala yung mga murang relo. Nakabili ako dun sa may Ongpin, no, four mil. Nasira lang. Nadali ako. Andito pala gaganda oh. Pangregalo, pwede na ito. Oh. Grabe. Ito naman.
one five, Marc Jacob.
one five. Ayun oh. Uy, pulis. Oh, wala pala. <laughs> Ayan. Burao ano to? Ang dami ng tao. Buraotan sa ano? Tomas Mapua. Ito may bula oh.
Sexy man. Magkano ito, te? Ha?
Wala pa.
Ito may kutsara, oh. Ito naman kutsara, magkano? Kwenta. Kwenta, oh. Kutsara. Kutsara, oh, gold. Uy! Sinilas, oh. Ang ganda, oh. Ah, may bula pa.
Pwede lang yun niya.
Magkano bula?
Bili na kayo!
Te, magkano bula?
Gina!
Wala may-ari. Okay lang, okay lang, okay lang. Wala may-ari, umalis.
Ah, hindi ko na tatanggalin ano. Para lang bahala
Ito, dami latag ni Kuya, oh. four hundred vintage, oh. Putol lang ang paa niya, pero maganda pa yung pang-display. four hundred. Ito, merong ano, ah, yung Captain America, oh. Magkano, sir?
Kwenta lang pwede, singkwenta lang.
Ha?
singkwenta!
fifty pesos.
Para makompleto lang laro ng bata. Tapos ano niya?
Makuha sa Figaro. Problema, pare.
Ha?
Tumitigil yata eh.
Paano hawak yan? Ah, ganyan.
Ayaw,
Ah,
ayaw tumigil.
Captain America. Eh?
Maubos talaga baterya nun.
Eh?
Lakas sa baterya yun.
Ganda.
Sa ano, four hundred ninety-nine yan sa ano eh. Nakita ko sa eBay.
Ganda, oh.
four hundred ninety-nine eh.
Bagsak presyo na. Bagsak presyo na dito.
Oh, singkwenta, ayan pa.
fifty pesos.
Answer siya yan, four hundred ninety-nine yan. May kuha ka, isang libo eh.
America, oh. Mura pala dito talaga, no? Anong oras ang bukas dito, kuya? Sa umaga?
Oras naman eh, pwede.
Hapon lang dito.
Hapon?
Hapon, yan. Halimbawa kasi malinis eh.
Ah.
Maaga, Divisoria.
Ah, sa may Carmen Planas. Ayun, meron din pala ron. Mabisita nga rin doon. Yung mga paninda ni Kuya. Ito, no? Ah. Ang dami, oh. Hanggang doon, oh. Grabe. <laughs> Wala nang maliit lang, wala nang lumitaw. Ayun, oh. Hanggang doon ang latag, ang napakarami, oh. Hapon ang madami dito. Kuya, thank you, ah.
Pababasa ko pa naman ang bracelet. Siyempre, bago pa ko yan.
Ah, babawas ako, babawas ako. Babawas ako.
Magbabasa bracelet dito ko. Mura na yung madam. Alam ko rin.
Ganyan rin yung kumi- kumita ka. Kumita. Oo, kaysa, ma- kaysa mamaya, may, may dumating na yung...
Hindi, bukas meron pa.
Ang dami hanggang hanggang doon.
Eh, panigurado na talaga yun.
Ang latag oh.
Oo, panigurado na yun eh. Oo, parang kaysa kaysa pag dumating pa yung mga panigurado ka na.
Pinagagawan sa cellphone si ate oh. <laughs> Pwede palang video okay dyan?
O ito, sama mo na to.
Video ka talaga yan, boss.
Pang-video ko na talaga yan niya.
Ah, bali ano siya?
two hundred na lang, tay. Testing mo muna, tay, bago mo bayaran, tay, ha.
Malakas yan, tay. Nakakabingi.
Baka mabingi ka, tay. Ayan, nandito lang yung bayan ko.
Ayun ang patay mo yan, ano, nakamay.
Ang dami ka mabibili dito.
O, T V, oh, may T V.
Salamin.
Gusto niyo ng T V, oh, may T V.
Ha?
T V, oh.
<laughs>
Lakas yan, tay. Tubo ko, tay.
T V.
Tawaran mo lang, tay.
Ah, to may phone?
Oh, my phone. Ayan, G M A. G M A yan.
Ah, pwede to. Magkano nito, te?
eight hundred na lang yan niya. May lagay ng SIM card yan niya.
eight hundred to. May phone.
My phone.
Akala ko package. <laughs>
Yan ang light.
Ah, grabe. Ang dami oh. Sim, ano na tayo baka? Ang dami latag dito ngayon. Talagang ano. Ito may cellphone din, no. Ay, ito. Gumagana to, kaya?
Magkano pa yan, boss?
Pwede pa kahit sa ano to?
Ay, gumagana.
Chargeable siya? Ang tanong, ang tanong, magkano? Maka...
Lahat! Bahala ka na. Ay, bahala ka na.
Magkano?
three hundred na lang ho yan, boss. Original ho yan. Sama yung charger. Ito ano niyan, boss, yung bala niya, ito na po. Hindi na napapalitan. Tapos pag inayos nyo yan, boss, ito yung lalaki niyo.
three hundred.
Uno yun, lagi naman.
Sige lang.
Kaya lang, kaya lang. Wala yatang bala to eh. Isa lang bala, no?
Na-adjust naman yan, boss. Ito pag na-adjust yan, boss. Ayun na nga, may numero po ninyo yan.
Download mo lang,
Pwedeng one, two, three, tapos ito po lock nyo para di po siya gumagalaw.
Gano to, kuya?
one fifty na lang po yan, mami.
Magkano to?
fifty na lang eh.
One year ka maglaro dyan sa gate. Pwede pa tumawag.
Dapat ganito ang i-download mo.
Hindi kaya dos.
Oo, marami. Pwede yan. Marami.
Mura na ulo, boss. three hundred. Nakita nyo naman na gumagana, tsaka matagal malobat yan, boss.
Huli mo na.
Testing nyo, nakita nyo naman.
One five lang.
three hundred, no?
Huwag mo na ako tawaran. Bigyan lang kita.
Ito, pag nalubat, ano to, pag nalubat lang?
Huwag mo na tawaran kasi babayad ko lang sa bahay.
Dos lang budget ko eh. Ano, ano to? Pangpaswerte? Yayaman kaya ako dyan? Yayaman. <laughs> Ay, ay, may ano pala to? Palaka, mayroon pala siyang singsing kasama yan dyan. three hundred, oh.
Benta na lang.
Receipt. Ah, guys, sorry. Ang dami, no? three hundred. Ah, pati mga Chinese meron din doon, no? Ayun, no? Dos! two hundred, bilhin ko sana yan. May bomba rin. Baka sumasabog to, ha? Sabog. Baka sumabog, eh.
Baka matanggal mo yung pen yan.
Kaya nga, eh, delikado, eh. Baka mawala ng Buraotan dito. Ayaw. Ano to? Swerte yan. Parang dami relo ni Kuya, oh. Kagagawan talaga, oh. Kuya!
Ano, kita mo saksakan pa lang, boss. Kita mo naman sa adapter pa lang. Yun, alam mo naman dito ka sa sa akin na lang yung walang problema, boss. Eh. Pagtawad mo pa lang.
two hundred na kasi budget ko. Meron kaya ito ano, sana <laughs> bukas wala na.
Ano ba sa ano yung wax kaya yan?
Sige, next balik na lang.
Kahit ano na lang boss, kahit na bigyan nyo lang kahit two seventy na lang para two seventy para o sige, two fifty, sarado nyo na lang boss.
Ah?
Hanggang doon na lang ako. Kung ano, wala ako magagalaw. Original naman yung makita nyo naman.
Dos lang talaga. Extra lang, sa balik na lang. Sayang yung ano, kaso mahal talaga.
Pero buhay yung buhay yung ano.
Grabe latagan dito.
Oo, magnetic yan. Ay, kanta to.
<laughs> Buraotan, Buraotan, ayan oh. Latagan. Sa Tomas Mapua, no. At talaga naman ating mga kabayan, dinudumog talaga. Blockbuster tao rito ngayon.